Hello everyone, welcome back to my channel. This is TOTO Rivas. Hello guys, ngayon na araw at tayo ay mag roll ng ating lumpia roll or lumpiang tauge ang ating babalutin guys. So kaya halina tayo guys, samahan niyo na ako sa pag balot ng ating tauge roll or lumpiang tauge. So ito na yan guys, ang ating mga kailangan. Ito yung lumpia wrapper natin guys. Nahimay-himay na natin ito isa-isa guys. Ayan. So ito naman yung ating dinrain na na-drain na yung tauge natin guys. Naluto na siya, pinalamig natin. So bago natin babalutin para hindi siya mainit. Ito naman guys, ang gamit natin ito ay cornstarch or di kaya flour. Pwede siyang gamitin para pandikit sa ating roll, sa ating lumpia. So ito guys, nalinis na natin to bago natin lahat ilapag. Dapat na punasan na sanitize natin itong ating lamisa guys. So ngayon, ang kailangan natin dito ay dalawang wrapper. So ito guys, dalawang wrapper lang ito kailangan natin sa isang lumpia roll. So ganito lang ang ayos natin guys, ganito lang kahaba para may space pa tayong maitupi ang bawat dulo ng ating lumpia guys. So pagdikitin lang natin yan guys. Ito naman ang empty bowl na to guys. Dito natin ilalagay ang ating nabalot na lumpia. So dyan natin ilagay. So ngayon guys, magsandok na tayo ng about dalawang kutsara or isa't kalahating kutsara nitong tauge. Ayan. So depende na sa inyo guys kung gaano karami ang ilalagay nyo. Since na pang business po ito, kailangan natin katamtaman lang yung dami. So nakita nyo naman guys kung gaano karami. About 60 grams siya ng ilalagay natin guys. So guys, tutupin na natin siya ng dahan-dahan. Ayan. Tutupin natin bawat gilid. So ganyan guys. Tapos i-roll natin siya guys. Ilalak natin yung side by side. Ayan. Tapos didikitan na natin, ipalagay natin ng pandikit guys para dumikit. So ito na guys yung roll natin. So lagay natin dyan. Dapat may sapin pala to guys ng plastic labo para hindi siya sapin na natin ng plastic din sa ilalim guys para hindi siya dumikit. So ito yung gagawin natin guys.
Lagyan natin ng plastic yan guys para hindi siya magdikit sa ilalim. So ganun pa rin gagawin natin guys. Dalawang wrapper siya sa bawat roll. So ito, dalawa na to siya guys. So ganun lang kasimple, ganun lang kadali guys magbalot ng ating lumpiang tauge o bean sprout roll. Ayan. Pagtagpin lang natin. So hindi natin pwedeng hindi kamayin to guys kasi hindi natin siya mababalance ang pagbabalot. So ayan. Huwag masyadong marami kasi pag <coughs> masyadong marami, marami naman guys ang paglagay, hirap na rin balutin guys. Saka masyadong makapal din. So tutupiin lang ang gilid-gilid, i-ano natin siya, ilalak natin siya ang gilid. So ayan guys, pag nalock na siya, saka natin siya bibilugin. Saka natin siya papagulungin yung lumpia natin na roll. So ayan lang guys, kasimple. So ganito lang kalaki guys ang ating lumpiang tauge guys. So para maluto natin ito bukas ng umaga. May mga tao sa labas guys. So lahat-lahat to guys, babalot natin to tapos matulog na tayo, bukas natin lutuin ng umaga. So shoutout pala sa inyong lahat yan guys. Kung bago lang kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe. Click the bell notification button para update kayo sa ating mga bagong videos na i-upload. Yan guys, standby lang kayo. Tapusin lang natin to ng pagbabalot. So this is it guys. Ito na yung tapos na natin. 20 na piraso sa 2 kilo natin na ginawang lumpiang tauge. Nagiging 20 pieces na lumpia roll. Then, pagkatapos natin ito nilagay dito sa lagayan guys, tatakpan natin. Ilalagay natin sa fridge, sa chiller. I-chill down natin kasi baka mag-frozen. So, yan. This is our final product guys, and ready to cook na siya for tomorrow para ibibenta natin sa Humanix Vlog. Have a nice day. Bye bye. Paalam.